Wala na.
Yan. So for today's video, tayo ay mag-unboxing tapos mag
Food trip na
food trip. Ito siya guys.
Teka mo.
Ayan. So magmumukbang kami.
Mukbang. <laughs>
Tara.
Magmumukbang daw kami. Sabi ni Kulit.
Ay. So ito nga pala. So ito nga pala si Mama, tapos ako naman ay si Dane.
<laughs>
So tayo ay kakain.
Kakain daw kami ng manggang hilaw. Ayan. Puting-puti.
Tara, kain tayo.
Ang asim.
Sarap. Nakaka-sarap. Yeah.
Asim.
Thank you. Sarap.
Manggang hilaw with, ano yan? Alamang.
Ito siya guys. Yan. Parang mga hamburger na siya.
Asim.
Bakit natin habang nasa sauce?
Sarap.
Ah. Ah.
Hindi ka nabuwa. Asim.
Asim na. Mahalang.
Yung mahanghang eh. Itoyo na lang kaya.
Toyo? Toyo na lang.
Ah.
Ah.
Ang asim guys, ang asim.
Sarap diba? Maasim, masarap, at mahalang. Sarap. Yan. Gusto niyo? Ah, ayoko nga. Ayoko nga kayong bigyan.
<laughs>
Damot kayo ah. Damot kayo mag-ano eh.
Ano?
Comment.
Ang dami silang bibigyan.
Damot nila mag-comment.
<laughs> Mag-comment daw kayo si Madamot. Dapat daw magko-comment kayo kay Dane.
Ay, si Ma at si Mama. So, pag nagustuhan niyo ang video na to, mag-like at share na lang kayo.
Ay, ayoko na. Ay!
Ay.
Ako na.
Ay.
Asim.
So, ito siya. Ay, sarap. Wow. Nom.
Ayoko na.
Ang sarap.
Ang asim. Malaglag.
Ayan.
Hindi ko na asiman.
Sarap eh. Gusto mo?
Asim.
Mmm. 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 Mmm.
Asim naman.
Na. Mmm. Sarap.
Ito na talaga.
Hala. Butri.
Food trip. Food trip mo. Asim naman. Excuse me. <laughs> Tama na, baka sumakit yung tiyan mo.
Sarap eh.
Asim.
Kinain ko na kasi yung bulaklak.
Sarap ng bulaklak.
Mag-unboxing ka na.
Ano ba ba? So, hindi na muna natin to papapakin. So, sarado na natin.
May inaya mo na siya.
Yan. So, ito yung unboxing natin for today's video.
Ano naman yan? Ano yan?
So, ito yung makikita ninyo dyan. Ito. Yan. Ito tayo. Buksan na natin.
Ano ba yan?
Basta. Hindi ko makuha.
Biyakin mo kasi.
Uy! Gagamitin ko pa po ito. Gusto na.
Ang tagal naman yan, maiinip yung viewers mo.
Tak.
Patay na.
Hala.
Naku.